Binuksan na sa publiko ang Bangsamoro Museum sa Cotabato City. Kung ano-ano ang makikita rito, alamin natin sa ulat ni Lian Bolongon ng PIA Soccsksargen.
Para mapangalagaan at maipagmalaki ang iba't ibang artifacts, artworks at mga dokumentong mahalaga sa kasaysayan ng Bangsamoro, binuksan sa publiko ng Bangsamoro Commission for the Preservation of Cultural Heritage o BCPCH ang Bangsamoro Museum sa Cotabato City. Kabilang sa mga artifact na matatagpuan dito ay ang mga tradisyonal na musical instruments ng Bangsamoro, brasswares, traditional ornaments at artifacts, mga dokumentong may kaugnayan sa peace process, cultural items na nasira noong Marawi Siege at iba pang mga natatanging artifacts ng Bangsamoro.
Pinakalayunin is to preserve the Bangsamoro culture, ang maging imbakan ng mga artifacts na may kinalaman sa ating kultura at kasaysayan because the Bangsamoro Museum is an ethnographic and historical museum.
Isa din sa makikita sa museum ay ang Light of Peace, kung saan mababasa ang mga dokumentong may kaugnayan sa peace agreement sa pagitan ng Moro Islamic Liberation Front at Philippine government.
Actually, we accept walk-in Monday to Friday from 9 a.m. to 4 p.m. po. And then for group tours or from school, they need to write a letter or pwede din po silang mag-email. No entrance fee.
Mula dito sa Cotabato City, Lian Bolongon ng PIA Soccsksargen para sa Bayan.